Magandang hapon po sa inyo, Ma'am Vera Joy and Ma'am Jonah.
Good afternoon po.
Paano ho kayo naloko nitong kumpanya ni Ronel J. Evangelista?
Actually, Senator Raffy, last year we built the Glomed Ventures Corp. And then last April 2022, naghanap kami ng manufacturing nung coffee na i-release namin. Then we met Coco, which is Ronel J. Evangelista and Charles Christian Ariza. They are the owners of 888 Golden Dragons. And then we pushed through to research and development. Research and development, that's the time po na ifo-formulate yung coffee namin. And then yun yung time na ipapadala sa amin, iti-taste test namin kung okay na sa amin yung quality, yung content, and formulation ng coffee itself. Then after po nun, Senator Raffy, is we approved the exact formulation. Then after the approved R&D, we pushed through for the 5,000 boxes of Lipo Shake coffee for Glomed Ventures Corp. And after that one po, so that we can proceed with our launching last July 8, 2022, they delivered us last June 24, 2022, 150 boxes as a first batch of our order.
Okay.
And then the 150 boxes, Senator Raffy, na-meet naman yung formulation na in-approve namin. That's why we don't have any reklamo or anything dun sa product namin. We're overwhelmed and happy during our launching last July 8. Actually, nung July 8 is a successful launching. Guest of honor namin si Senator Win Gatchalian. And then after that, July 15, they delivered another 4,910 boxes as a full delivery ng product namin. However, Senator, night pa lang nung delivery, when we taste it, the product itself na in-order namin, iba na talaga yung lasa niya, Senator. Mataas na yung sugar content niya. Eh, however, stevia yung ni-request namin na content.
Binago nila. Hindi nasunod.
Yes po. Yes po. Inconsistent po yung formula nila sa pagdating sa manufacturing namin.
Okay. Sige.
Then, we send a complaint through our GC, through Messenger.
Ano po sagot nila doon sa complaint nyo?
Sabi nila, sir, they will conduct na another R&D.
para ma-push.
Okay, so in short po, hindi po natupad yun, hindi nangyari.
Yes, sir. Actually, pinag-intay kami hanggang sa dumating yung August na puro sila gano'n na magre-research, ganyan.
Oh. Okay, sige po.
So, ibig sabihin, kung ganun po yung ginagawa nila, wala silang exact formulation itself. That's why inconsistent yung lasa ng coffee namin.
Okay, sige. Sige po. Ma'am Jonah, paano po itong reklamo nyo? Pakikwento po sa amin. Laban dito sa ano po?
Um, Opo, opo.
Sa Ronel J. Evangelista, ma'am.
Actually, Sir Raffy, nung unang relationship namin, okay naman talaga. Yung melon po na nagkaroon din sila ng problem ni Miss Ivana, yun po talaga yung formula na sa akin. Kaya lang po, during our contract, nagkaroon po ng mga inconsistency when it comes to the delivery, nagka-delay na po tayo. Tapos yung formula po namin, pabago-bago na po siya. So kami po, hindi po namin nirenew yung contract namin kasi nakailang try na po magpa-revise ng formula, hindi po talaga nila mahabol. Hindi ko po alam kung ano po yung nangyari, kung bakit nagkaiba-iba. I still gave them benefit of the doubt. Kaya lang po, nalugi na rin po kami dahil binabalik po ng mga distributors namin yung mga products po na talagang naiba po yung formula from the original. Tapos po, Sir Raffy, nung binibring up po namin sa kanila yon, nakailang beses din po silang pabago-bago ng formulation right after po noon.
Okay.
Kaya po, ang ginawa ko po, hindi po ako nag-renew ng contract sa kanila. Nung hindi na po ako nag-renew ng contract, ang dami na po nilang kasiraan na pinagsasabi sa akin, especially po si Mr. Ronel Evangelista. So, ang dami po niyang lies na binring up, like nagpapa-abort daw po ako, tapos, madami pa po siyang sinabing hindi magandang bagay.
Okay. Okay. Yung pong mga kasinungalingan na pinagsasabi niya po sa inyo, yung po ba sinabi sa inyo harap-harapan o pinost sa social media?
Pinost po siya sa social media, tapos,
Okay. Ma'am, meron kayong hawak na katibayan?
opo, meron po.
Good. Good.
Actually, Sir Raffy, nasa fiscal level na po yung cyber libel ko sa kanila.
Opo. Ah, okay. Okay, good. Cyber libel.
Opo, na-file ko na po ito, kaya medyo minimal na lang din po yung masasabi ko po sa inyo ngayon kasi tapos na rin po yung primary investigation po namin, yung PI.
Mabuti. Ah, sige po. Opo. Ah, sige. Ito sa inyo ma'am, parang awareness para malaman ng taong bayan na meron isang kumpanya.
Opo, na totoo po talaga na may nangyayaring ganito sa under sa kumpanya nila. Kasi kung hindi pa po lumabas si Miss Ivana, hindi po magiging aware yung mga brand owners, like yung mga maliliit pong brand owners talaga na nag-i-start with their hard-earned money na nalalagay lang po into waste.
Opo. Ivana, magandang hapon sa iyo.
Hello, hello. Hi, Sir Raffy.
Okay. Nakausap na namin, Ivana, si Vera Joy at saka si Jonah Sison, yung kanilang reklamo laban dito kay Ronel J. Evangelista ay yung sa formulation, inconsistent, hindi tama ayon doon sa napag-usapan.
Mm-hmm.
Sa inyo naman, Ivana, ano naman tong reklamo nyo laban dito sa kumpanya ni Ronel J?
We filed the case kasi yung pera hindi nila binabalik.
Because hindi nila unang-una, nagpa-formulate kami and hindi nila magawa yung formulation na exclusive sa amin and hindi naman din nila kaya pala yung mga premium ingredients.
Halos kapareho lang. Kaya lang sa inyo may perang involved na pera na hindi binayad nyo sa kanila pero wala silang na-deliver, mali-maling formulation, gusto nyo pa ng refund, ay po ibalik.
And then, yes, oo.
Ano pong sinasabi ng kumpanya kapag kinukumplanta nyo po sila tungkol sa problema, Miss Ivana?
Well, my lawyer, we asked them kasi last year pa na ibalik na lang yung pera kasi they cannot do what we want na hindi naman nila mabigay una yung magandang formula, hindi din nila mabigay na exclusive and then, diba? So sabi ko, we're not going to work out. So sabi ko, i-refund na lang and okay na. Sabi ko, I don't want, kasi ako, Sir Raffy, ayoko talaga ng mga issue-issue or magkaso ng tao.
Opo. Okay.
Oo, pero of course, no, nag-file na po kami ng case and kaya lang naman ako ngayon nagsasalita din is when we filed the case, I was going to let my lawyers handle everything. Pero yung nakakaawa po, yung nalungkot ako, is marami pala silang niloloko. So parang modus na pala nila yan to get money from people.
Wala ho ba siyang kumpanya o meron siyang manufacturing company? Nakita niyo na ho ba yung manufacturing company niya? Nabisitahan niyo po?
Yes, na-visit ng mom, ng family ko yung planta nila.
Okay. Meron naman talaga planta.
Yes, meron.
Kaya lang hindi nila kayang panindigan yung kanilang pong ipinirmang kontrata sa inyo na magdi-deliver sila ng mga produkto na ayon po sa inyong specification formula na mga food supplements, beauty products.
Yeah, yung sa drinks, oo.
Okay. Ilan po kayong naloko lahat-lahat?
Sa ngayon yung lumapit sa akin after namin mag-file ng case, tatlo na yung lumapit sa akin and hindi lang thousands, million ang halaga na niloloko niya. Tapos sabi ko nga sa kanya last year, magpa-refund na lang para alam mo yun, tapos na. Ayaw nilang i-refund.
At bakit daw po?
So, ano na talaga nila?
Bakit?
Wala, hindi sila nagbibigay ng reason. Modus na talaga nila.
So matagal na po itong nangyari. Last year pa po ito, Miss Ivana.
Yes, last year po.
Miss Vera Joy at Miss Jonah. So sa kaso po ni Ivana, gusto niya mag-refund, ganun din po sa inyo.
Opo.
Yes, Senator. Actually, may case po kami na worth 3 million with 888 Golden Dragon para makuha po namin yung na-loss namin sa product and sa launching namin. That's 3 million.
Okay.
Hard-earned money yun, Senator Raffy. Hindi po nasisimator.
Opo. Kay Ivana is 5. Sa iyo, Miss Ivana, 4.8.
4.8 million.
Dito sa kay Miss Joy, 3 million. Tama ho ba, Miss Vera Joy?
Yes po.
Okay. Sa inyo naman po, Ma'am Jonah Season, magkano po?
Actually, wala, Senator, kasi kinuha namin lahat ng pwede namin kuhanin na worth. So kahit hindi maganda yung formula, nasa amin pa yung products, pero hindi na namin sila dinidispose, as in lugi na talaga namin yun. Kasi para lang makuha namin yung worth of products.
Okay.
Parang tinapos po kasi namin yung contract sa kanila. We let it slide na matapos yung contract. Tapos kinuha po namin yung worth na binayad namin sa kanila.
Miss Ivana, yung kaso ay naisampa nyo na sa korte.
Yes, oo. Na-file na po namin ng lawyer ko. Ang sa akin lang, Sir Raffy, ayokong may mga maluloko pa sila. Especially, nag-launch sila ng brand nila.
Ano po yung brand nila na nilaunch?
Yung Melona po ito, Sir Raffy eh. Melona po. Melona na parang collagen drink siya.
Okay.
Actually, ang story po niyan, Sir Raffy, nilaunch po yung brand nila para po, kasi po ang brand po namin, ang product namin, collagen drink na melon. Tapos, ang story po kasi niya, nung umalis kami nung September 26, hindi na kami nag-renew. Ang sabi niya sa akin, ibibigay ko sa malalakas na CEO itong formula na to. Pero not knowing na itong mga CEO na to, hindi sila aware na hindi naman talaga si Ronel Evangelista ang formulator noong product.
Ah, so nagnakaw po siya ng formula pa rin at the same time.
So, hindi ko po alam eh, kasi alam ko po nagkahiwalay po sila nung formulator nila, nagkaroon po ng ibang company yung formulator. So kaya po, yun po yung the reason why nag-iba-iba na rin po yung formula namin. Nalaman ko lang po ito after nung aming kontrata.
Opo. Sige. Okay.
Kaya po, yung mga pinangakuan niya po ng mga CEO na, oh, bibigay ko sa inyo yung formula nitong melon, ganyan. Kasi bestseller siya talaga, Sir Raffy eh. Yung beauty milk po namin yan eh. So, ang dami po niya pinangakuan.
Okay.
Namigay po siya ng mga samples.
Naipile na po yung kaso, nasa korte na po. Ang mahalaga, marami pa makakarinig nito at marami makakaalam. Then, hindi na makapanloko itong si Ronald J. Evangelista at yung kanyang kasama. Salamat po sa inyo, Miss Ivana. Maraming salamat po, Miss Ivana.
Thank you. Thank you.
At salamat po, Miss Vera Joy.
Thank you,
Salamat.
Thank you po.
Senator.
Salamat po, Ma'am Jonah Season.